Inaasahang mas marami pang Pilipino ang mabebenepisyuhan ng murang bigas. Ito'y matapos aprubahan ng NFA ang pagbebenta ng palumang supply ng NFA rice sa mga Kadiwa Center para sa vulnerable sector. Ang detalye sa report ni Cleisel Pardilla.
Pilit na pinagkakasya ng single mother na si Arlene ang sahod niya bilang kasambahay. Mahirap pero kailangan dumiskarte, lalo't mahal ang presyo ng bigas.
Kahit toyo lang, mantika, okay na yun. Ang bigas kasi hindi mo na basta-basta, lalo yun talaga ang pangkain ng isang buong pamilya eh. Ang ulam hindi na yan. Kahit tubig lang siguro at asin.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro sa 45 hanggang 65 pesos ang kada kilo ng imported at lokal na bigas. Todo tipid tuloy si Charlene.
Dati kasi nakakabili pa ako ng 10 kilo, ganyan. Ngayon, mga 5 kilo lang muna, ganyan.
Para matulungan ang pinakamahirap na Pilipinong makabili ng murang bigas, inaprubahan na ng National Food Authority Council ang pagbibenta ng palumang supply ng NFA rice sa mga Kadiwa Center. Ibibenta ito sa halagang 29 pesos kada kilo para sa mga solo parent, nakatatanda, may kapansanan at indigenous people o vulnerable sector na aabot sa 6.9 na milyong pamilya.
Ang programa natin na Bigas 29 ay para magkaroon ng access, especially yung ating mga kababayang mahihirap dito sa murang bigas. Nire-release yung mga aging stocks para hindi rin masira. Lahat ng ilalabas na aging stocks ay certified as magandang quality pa.
Maaaring makabili ng 10 kilong bigas bawat pamilya kada buwan, kaya inaasahang papalo sa 69,000 metric tons ang kakailanganing supply kada buwan. Kukuhanin ito sa buffer stock ng NFA, pero nakalaan din ang supply para sa relief operation ng pamahalaan sa panahon ng emergency o may kalamidad. Nagsisimula na ang Bigas 29 program, pero ikakasa ang malawakang pagbibenta sa Hulyo. Plano ng DA, mag-angkat ng higit 363,000 metric tons ng imported rice.
To augment nga para dito sa programa na ito, kung sakali-sakali na hindi sapat yung magiging stock ng NFA.
Kaugnay niyan, irerekomenda ng DA na paikliin ang pagpapatupad ng bawas taripa sa imported rice. Mula 35%, ginawang 15% ang buwis sa imported rice na magtatagal hanggang 2028.
Kasi kung masyadong matagal yung 30-15, maapektuhan naman yung farmers ko eh. Yung 6 months to 1 year or 1 year at may review every 4 months, well, that was the recommendation from the industry. Yan ang suggestion ng industriya.
Welcome ang hakbang na ito sa ilang grupo ng magsasaka, pero isusulong pa rin na ipako ang taripa.
So pagka Pumasok po yung main harvest bandang last quarter of this year. And then imports will be cheaper, di ba? Presumably. And because of the world prices probably declining and the lower tariff. So we're very concerned na babagsak talaga yung presyo ng palay. So marami na pong mga farmers ang lumalapit sa amin, sinasabi, yung iba nagdadalawang isip na na magtanim pa kasi yung nga, baka malugi lang sila pagdating po ng anihan.
Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Tiwala ang Department of Agriculture na sa kabila ng banta ng La Nina ay maaabot pa rin ng mahigit 20 milyong metric tons na target na production nito ng palay sa tulong na rin ng iba't ibang mga hakbang at teknolohiya. Nagbabalik si Clazel Pardilla sa report.
Bilang paghahanda sa banta ng La Nina, nagsasagawa na ng Climate Smart Mapping ang Department of Agriculture. Iyan ay ang pagtukoy sa mga sakahan na madalas tamaan ng bagyo at posibleng bahain.
Basically, alam mo yung information na ahead, yung forecast track nila at least mas accurate. Mas nagkakaroon tayo ng advance warning sa mga farmers kung ready na to harvest yung kanilang farms, yung kanilang mga pananim, pwede na ma-harvest. And then, of course, yung mga flood tolerant na varieties, pwede rin magamit.
Ayon sa DA, nasa 500 hanggang 600,000 metriko tonelada ang pinsala sa agrikultura tuwing sumasapit ang tag-ulan. Sa kabila nito, positibo ang ahensya na makakamit ang higit 20 milyong metriko tonelada na produksyon ng palay para sa taong 2024. Tinututukan kasi ng DA sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapataas ng produksyon at pagpapababa ng presyo ng mga bilihin. Magtatayo ng mga water impounding system para makapag-imbak ng tubig sa tag-ulan at magamit sa panahon ng tag-init. Bibigyan ng irigasyon ang higit 1 milyong ektaryang sakahan sa Pilipinas para makamit ang sapat na supply ng bigas.
I computed a value of 500 billion pesos because we are not impounding it. We're not holding it for future use. Irrigation and water impounding, including dams and that whole setup. We have to save our water. Diba? If we want to be resilient, we'll be good with 1.2 million hectares na we irrigate. We'll be self-sufficient.
Target ng DA na gumawa ng 17 agri-ports o daungan. Ilapit ang mga produkto at gamit sa pagsasaka sa malalayong lugar para mabawasan ang gastos sa transportasyon.
In Mindanao, we unload 90% of our fertilizer in Davao for the whole of Mindanao.
That's crazy, di ba? So walang kulang investments eh. Pag nagawa natin yan, we expect price of fertilizer to go down as much as 15%. So that will translate also in more income for the farmer and lower cost for the consumer, or as much as 20%. Complete 70% of what we intended to do so that the next administration can just Tapusin na lang.
Follow through.
Magtatayo ng mga mega cold storage facility na pagaganahin gamit ang solar energy o init ng araw. Layo nitong maimbak ang sobra-sobrang supply para sa panahon na walang ani. Sabi ni Agriculture Secretary Kiko Tiu Laurel Jr., bahagi ito ng pagtugon sa 27 taong investment backlog sa sektor ng agrikultura. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.